Hello guys, nagluluto ako ng nilagang mamoy with corn and vegetable with bananas. Panoorin nyo guys, lalapang na naman tayo today. Saging saba. At ayan, hahaluan ko rin siya ng repolyo. Medyo matigas pa ang ating baboy. Ayan. Kaya pinapalambot ko muna siya. So ayan na guys, malambot na ang ating mamoy. Ayan, malambot na siya. Kaya ilunod ko na ang saging. Ayan, lunod natin dahan-dahan. Baka matalsikan <laughs> tayo ng mainit ng tubig. Ayan o, sabaw. Ayan, kumukulo-kulo pa naman. Ayan guys, nalunod ko na ang saging. At maya-maya ay palambutin na naman natin ang ating saging. Ayan, para maging masarap ang ating nilagang mamoy. So ayan na guys, luto na ang ating saging. Ayan guys, oh. Sa mahilig sa nilaga dyan. Ayan. So malambot na ang ating saging guys. At ilunod na natin ang ating cabbage. Ayan, ang ingay ng aking damuski. Ayan. Nilutuan ko ang aking mister guys kasi day off niya today. At may ginagawa siya sa aking munting tindahan. Ayan. Ayan guys, sinong mahilig sa nilagang mamoy? Para din tong nilagang baka. Ayan, ang sarap nito guys. Tikman natin. Tikman. Manamis-namis. Ayan. Charan, luto na guys ang ating nilagang mamoy for today's video. Paki-share. Thank you for watching. Ayan guys, luto na luto na ang ating nilagang mamoy for today.
Son, Holy Spirit, in Jesus Lord, is the gift of God, the bounty, through Christ in our Lord. Amen. Spirit. Amen.
Lapang tayo guys ng nilagang mamoy. Kain tayo guys. Sarap ng sabaw.
Masarap pero mas mainit. Sobrang init.
Bago luto, eh, mainit ah.
Cabbage, cabbage.
May bagoong ito.
Ang sarap ng bagoong na may ano, maraming sibuyas. Hindi kami nagano ng kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayon. Magkano daw? 100?
110 yata yun, 115.
115 ng kilo ng kamatis. Grabe. Samantala dati bumibili lang kami ng 26 ang kilo. Ang kamatis naman nagmahal kaysa sibuyas.
Kinta na daw.
Sibuyas 80. Samantala dati 40. Makabili ka ng isang kilo. Na lang tayo sa bilihin ngayon. Yung sabaw asin nilagay sa tasa para higupin. Mister ko. Minsan kasi nahihirapan kami para makita sa video. Kain.